Pero bago ho yan, update po muna tayo mga kabombo kasi bukas na ho yung nakatakdang libing ni Pope Francis matapos nang kumpirmahin ng Vatican yung uh, kanyang pagpanaw at pamamayapa nito hong araw ng uh, Lunes, Abril twenty-one mga kabombo. Kasama ho natin ang isa hong uh, Pilipinong pare mula ho dyan sa may uh, uh, Roma, si uh, Father Earl Valdez mula po sa Pontifical Gregorian University sa may Roma mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito dun sa pagpanaw at yung uh, mga Uh, funeral rites para ho sa uh, pumanaw na Santo Papa. Magandang araw ho, Father, at uh, welcome sa Bombo Radyo uh, Philippines. We're live nationwide, uh, worldwide. Uh, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo uh, Jai. At uh, thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines. I understand na kayo po'y uh, bumisita no, uh, lately dyan sa may Saint Peter's Square, uh, kung saan po uh, bubuksan o binuksan sa public yun pong uh, mga labi ni Pope Francis para madalaw ho ng uh, Uh, mga mananampalatayang Katoliko. Kamusta ho yung pagbisita ho ninyo, Father?
Okay, no? So ang huli kong punta doon ay kagabi, no, uh, mga alas diyes at uh, uh, bukas, technically bukas po ang Saint Peter ating gabi, no? Pero nung naabutan ko ay uh, ano na, no, may hinarangan na nila yung mga susunod pang pagpasok dahil with the volume of the people going around from the entrance ng Basilica, uh, hindi naman entrance na literal, pero yung mga entry points sa paligid ng Vatikano, it will at at kung ang isa ay pipila doon at patungo doon sa labi ng ating mahal na Santo Papa Francisco, inaabot ng tatlong oras, apat na oras ang isang tao, no? So we had no particular reports on um, when the uh, public viewing yesterday has officially closed, no? But uh, today it will remain the same. It will be until uh, midnight, no? So safe to say na talagang marami ang nagpupunta upang bisitahin ang ating mahal na Santo Papa, particularly yung kanyang mga labi, no? Uh, nagkakasabay din kasi mga turista, mga pilgrims at yung mga taga rito uh, na nag-aaral man o dito man sila residente ay nakikisalo, nakikiisa, no, sa pagluluksa, no, sa buong simbahang Katolika.
Mm-hmm, mm-hmm. Doon ho sa mga unang lumabas na mga larawan, Father, no, mga video, parang open casket lamang ho yung uh, pinaglagyan o kinalalagyan po ng uh, mga labi ni Pope Francis. Hindi ho ba ito apektado sa dami ho ng mga uh, mga tao na dumadalaw para ho makita ang namayapang uh, Santo Papa, Father?
Yes, uh, the Vatican has security measures for it, no. Hindi naman kasi siya pwedeng lapitan agad-agad, no. So it has been naka naka ano siya, naka uh, marooned from a distance, no? Kumbaga, hindi naman siya mahahawakan eh, no? Kumbaga may mga tao na may security to uh, monitor the situation, no? And so far, after one and a half days, uh, reports have been saying no, no uh, major problems were experienced either outside the basilica or inside, no? So secure po ang pagpunta doon. Ang talagang ano lang ay napakarami pong mga tao ang gustong makasaksi sa labi ng ating mahal na Santo Papa.
Mm-hmm.
Yes.
Uh, Father, may uh, pagbabago po ba doon sa recent na libing ng isang uh, Santo Papa or kay uh, Pope Benedict the sixteenth uh, sa mga seremonyang nakaschedule para naman kay Pope Francis?
Siguro ang unang mga unang pagkakaibang naranasan natin dito ay ngayon, it is the first time na ito yung unang pagkakataon na kung saan sinunod yung bagong rito ng paglilibing ng isang Santo Papa. Revise noon, may mga pagbabago ng naranasan noong pagpanaw ni Papa Benito ikalabing-anim, subalit ngayon ay in full effect na siya, no? Yung sa paglilibing ni Pope, paglamay at paglilibing kay Pope Benedict, kay Papa Benito ikalabing-anim, ay nakataas pa yung kanyang, nasa raised platform pa yung kanyang mga labi o yung tinatawag na catafalque. Ngayon ay in effect na yung reform na ginawa ni, ni Papa Francisco na kung saan um, open casket na ang magiging uh, procedure at nasa loob na ng basilika ang mga labi ng Santo Papa, kung saan uh, doon na magkakaroon ng public viewing, hindi tulad noon na sa Saint Peter's Square pa siya ginanap, no? So iilan lamang ang mga iyon sa mga pagbabago, pero in general, no, sa kabuuan nito ay mas simple na yung rito, mas simple na rin yung pagdaraanan na proseso, no? At ang isa pang maiiba ay dahil after twenty-two years ay ngayon pa lang uh, ulit magkakaroon ng Santo Papang ililibing sa labas ng Basilica ni San Pedro. No, so we expect heavy movement here in the city of Rome dahil pagkatapos ng misa sa Sabado alas diyes uh, Rome time ay um, magkakaroon ng prosesyon mula sa o, o ililipat yung labi ng ating mahal na Santo Papa mula sa Saint Peter's Basilica, ilalabas muna siya sa square for public viewing. I mean, hindi yung public viewing, pero ma- masaksihan ng lahat ng nagsimba. Tapos, ililipat na papunta sa Santa Maria Maggiore.
Okay. Kung ang Saint Peter's Basilica ay fully guarded, paano yung uh, paglilibing kay uh, Pope Francis po? Ano po yung gagawin doon and uh, magiging uh, fully guarded din po ba ito after?
Oh, for sure, that will be taken care of ng uh, Roma at ng uh, Vatican, no, ng pamahalaan ng Roma at ng Vatican to make sure of that uh, that the process goes smoothly. No, sabi nga natin eh, this is a new uh, precedence, no? Uh, this is a new, a relatively new phenomenon we did not have recently, no? twenty-two, it will take one hundred twenty-three years for another pope to be buried outside Saint Peter's Basilica, no? Kaya siguro po ay pagkatiwala na natin yun sa pamahalaan ng Roma at ng Holy See, no? Uh, pero for sure it will not be as uh, it will be crowded, but I don't I don't think na uh, kakayanin ng Santa Maria Maggiore volume of the crowds, no? Bagaman na siguro ay nasa nasa kamay na ng mga mamamahala sa paglilibing ang mga concerns na iyon.
Okay. Uh, out of curiosity, Father, no, sa mismong paghahatid kay Pope Francis sa huling hantungan, may uh, major role din po ba ang miyembro ng kanyang pamilya?
Ay, hindi natin alam kung ano yan. These are not information that are released by the Vatican. Hindi naman kasi katulad natin na lahat na lang ng pupunta. No, sa Pilipinas, pag may namatay, lahat na lang ng pupunta, ibabalita, no? Even until now, in the diplomatic corps, we do not know and we are not informed of who are going, no? Uh, this is not the culture here. We are only given the relevant information na yung mga tao ay kailangang malaman, no? So itong mga bagay na ito ay hindi inilalabas publicly, although we can assume, safely assume that if there are uh, immediate family members that will be coming, of course they will be given a privileged uh, access to the Holy Father, no? Not necessarily Argentinians, no? Even the Argentinian priests have to line up, no? Uh, and and all that we know is that the curia, the um, the Curia and the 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 the, the cardinals will be there, no? So yung mga ganyan maliliit na bagay, hindi po yan dito hindi po yan dito nagiging priority, no? Uh, this is probably a Filipino thing. Pero yun po, kung ano po yung binigay sa atin ay yung relevant lang na impormasyon sa atin.
Father, maraming salamat ano, for joining us sa Bombo Radyo Philippines ngayong pong araw. Pero uh, last question na lamang. Although uh, ngayon po ay uh, panahon pa rin po ng pagluluksa, no? Uh, doon ho sa pamayapan ni uh, Pope Francis. Pero naku-curious lamang ho tayo kung hanggang kailan o hanggang ilang araw po bago tuluyang uh, uh, malaman ano, yung uh, susunod po na or kung uh, kailan po yung uh, pag-upo ng susunod na uh, Santo Papa, knowing na meron pa pong uh, conclave na gaganapin after po ng libing ni Pope Francis. Father.
So yung yung ano, yung ating magiging pamantayan diyan ay yung kung kailan ba magsisimula yung pagpupulong at uh, retreat ng mga kardinal, no? Kasi yung conclave naman ay hindi ito basta-bastang pagpupulong, pero ito ay nasa konteksto ng panalangin at pagninilay sa kung nasaan na ang simbahan ngayon, no? So uh, if we look at the previous uh, popes, no, nung, nung namatay, uh, nung nag-resign si Benedict the sixteenth, ay nagkaroon ng Santo Papa just uh, less than two weeks, no, kasi the conclave was uh, convened, no, ang pagpupulong ay sinimulan less than two weeks, so and in two days may decision na. Ngayon hindi natin alam kung paano, no. Si John Paul, si Juan Pa, si kahit si Papa Benito ikalabing-anim, no, uh, kinailangan pa ng dalawang linggo pagkatapos ng libing ni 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 Pope John Paul the Second, ni Juan Pablo Ikalawa, bago nagkaroon ng bagong Santo Papa. But for sure, the processes will, no? Once nakarating na, ayon nga sa ating karaniwang uh, wika sa Ingles, pag nakarating na ng quorum, may nakapag-declare na ang mga voting cardinals kung sila ay dadalo o hindi. No, may mga iba kasing hindi for some reason. So, whoever is there will be the ones, uh, sila rin yung magiging, uh, they will vote among themselves, no? Sila yung magiging dato, kandidato at botante ang bawat isa, no? So hindi natin alam kung ano magiging takbo ng panahon, subalit uh, uh, the, the best that we can say, no, alam po natin, hindi hindi anong tawag dito, hindi naman um, hindi na, hindi rin naman tayo bulag at bingi, no, sa mga spekulasyon. Pero ano ba itong <laughs> spekulasyon na ito? Hanggang doon lang tayo eh. No, yun lang aabutin natin dahil sila naman ang mamimili, no? At uh, hindi naman ito katulad ng isang demokrasya kung saan ang bawat boto ng bawat Kristiyano ay may bilang, no? Dahil ang ang pamumuno ng simbahan ay tinatawag nga natin, at ito ay salamat sa kay Santo Papa Francisco, no? Ito ay sinodal, no? Sabay-sabay tayo naglalakbay dito.
Mhm. Okay. Father, maraming salamat again for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Ano? Ingat-ingat po kayo lagi dyan sa bahagi po ng Roma. Si Father Earl Valdez, mga kabombo, mula po sa Pontifical Gregorian University, nakabase dun sa bahagi po ng uh, Roma. Kaugnay pa rin po dito sa nakatakdang libing bukas ni Pope Francis. Alas diyes ho yan, uh, local time, uh, doon po sa may Roma, pero dito po sa Pilipinas, uh, mga alas kwatro na ho yan ng uh, uh, hapon, mga kabombo.